Juday, yung line-up kasi, ang parang may sobrang excited ng mga tao sa line-up sa MMFF talaga. Ikaw, di ba?
Magaganda actually.
Mabibigat ah.
Oo.
Wala ka bang kinakatakutan dun sa
Yun. May pressure ba
Lahat
ano, mga lineup?
yun?
sila.
Sino?
<laughs> Lahat sila.
Ah, sino?
Lalo-lalo na si Ate V.
<laughs>
<laughs> But, ano din, babalik naman ako dun sa, magkakaiba naman kami ng genres.
Yes.
Parang per genre is just two films, hindi ba? So, iba eh. Iba-iba talaga, hindi mo masasabi. And since tradition na ang MMFF, mamimili na sila ngayon pa lang kung ano yung 1, 2, 3 nilang papanoorin sa December 25, 26 till New Year, hindi ba?
Mm.
Feeling ko nga, yung mga dapat katakutan, yung mga hindi masyadong ano, yung wala ka masyadong expectations.
Ah.
'Di ba? Parang may ganun din last year eh. Si Firefly.
Tsaka yung Aga Muhlach,
Yung
Mm.
'di ba?
bulsa.
Si Firefly.
Oo, Firefly. Plus yung movie ni Aga Muhlach, Cell, ano yun?
Number 7.
Sa December 7.
Oo, hit yun.
Oo. Oo, yung mga tahimik, hindi mo alam, biglang bubulusok yan eh.
Oo, mga tahimik. Yes, oo.
So, na-excite ako kasi ang dami mahusay na artista ngayon, mapabata, mapabago, matagal na sa industriya. Plus, it's the 50th anniversary of MMFF. I think it is just right na maganda ang buffet of movies kasi ang tagal na nila eh.
Oh. Mm.
Dapat talagang magpakita sila ng magandang spread of movies para bumalik talaga yung tao sa sinehan.
Acting-wise, paano ka na-challenge dito at paano ka na?
Alam mo, kumapit lang talaga ako kay Direk.
Hmm.
Kumapit kasi hindi ka naman talaga niyan hihintuan hanggat hindi ka niya nararamdaman eh. May ganun naman talaga yan. So minsan nagugulat na lang ako, may mga take one ako.
Mm.
Maghihintay ako, may take two ba? Ay, hindi, okay na. Okay ka ba? Okay lang ako. Okay ka ba? Oo, okay na yun.
Sabi niya.
Oo, okay. Basta pag umokay siya, ibig sabihin, naramdaman niya yung trabaho ko. Pero may isang eksena kami na hindi niya talaga ako hinintuan. Sabi niya, hindi kita maramdaman. Ano eh, parang bumibitaw ka. Parang, which I totally appreciate kasi ibig sabihin, iba yung emosyon na nahihit ko sa emosyon na dapat kong mahit.
Oo.
And kailangan kaya mong intindihin yon bilang artista nang hindi ka, o nang wala kang sama ng loob, nang hindi mo kine-question yung trabaho ng director mo. Kasi sa tunay na salita, empleyado ka. Empleyado ka ng director mo at ng producer mo. You have to deliver what has to be delivered. And kailangan kang makinig. Hindi ka, wala kang space mag-arte-arte. Kung gusto mo mag-arte-arte, eh dapat model ka. <laughs> Hindi ka dapat artista dahil.
Pero meron bang scene or line na, without spoiling na lang, pero na excited ka na ma-watch, abangan namin?
Alam mo, marami. Hindi sa dahil gusto kong panoorin niyo yung buong pelikula. <laughs> Dahil kailangan niyo naman panoorin yung buong pelikula.
Oo.
Kahit ako, nung ginagawa namin to, dahil nga nagbabago si Direk Chito ng mga eksena, hindi na ako nagme-memorize ng script before stepping sa set.
Mm.
Kasi nagbabago siya ng linya pagdating sa set.
Ah.
So, pag nagbago ka ng linya, magbabago rin yung emosyon mo.
On the spot.
Mm.
So, kaya ako na-excite kung ano yung ending niya. Kasi ang dami niyang binagong eksena, ang dami niyang tinanggal na mga linya that would probably make sense kung halimbawa ginawa yung mga iba pang eksena.
Mm.
Pero nung binubuo niya yung pelikula, at some point parang siya na lang ang nakakaintindi. Ano na nga ito pupuntahan nito? Halika, tawirin na lang natin to. I'm sure may nakikita yang hindi natin nakikita.
Sabi.
Ano na lang, nag-enjoy kami kasi nag-enjoy ako panoorin si Direk Chito kasi nakikita ko kung paano siya nahahappy kapag na-achieve yung eksenang gusto niya. Malikot pa rin ang utak niya pagdating sa horror. Yung, grabe tang taong to, na paano mo
Andun pa rin yung gano'n.
Gawang Chito lang yun.
naisip?
Mm.
Paano mo naisip na gusto mo ganito, tapos paglabas ganito na? Oh, di ka natutulog, no? Yung nag-aasaran lang kami sa set, but then again, pag kwinento niya na, ay, may point naman. Ah, oo nga, mas nakakatakot nga kung susumahin mo. So, aano ka lang talaga. Magta-trust ka lang ng todo talaga sa pangkabuuan. Kasi otherwise, kapag half-hearted ka sa paggawa ng isang pelikula, simula pa lang, wag mo nang tanggapin.
Wala na.
Kung wala kang tiwala sa director, sa writer, sa producer, wag mo nang tanggapin kasi hihilahin mo pababa yung pelikula eh.
Wow, true.
Meron palang parang sa kwento ni Direk Chito, may bagay dito na may something. Naniniwala ka ba dun na there are certain stuff or things, may there are curse?
Na may curse? Ako, oo, naniniwala ako dun. Mapamahiin ako eh.
Last na.
Mm.
Naniniwala ako sa supernatural stuff. Naniniwala ako sa aswang. Naniniwala ako sa lahat kahit hindi ko sila nararanasan. Wala namang mawawala sa akin kung maniniwala ako.
Mm.
Wala man akong kailangan bilhin para maniwala ako.
Mhm.
But at least it makes my faith stronger.
Yeah.
Alam ko kung totoo man sila, kung malakas ang faith ko, walang mangyayari sa akin. Naniniwala ako kasi wala namang paggagalingan yung mga kwentong yan kung wala namang nakaranas ng mga ganyan. And ang lola ko kasi sa father side, marami siyang mga collections ng mga giant saints, mga Mama Mary, tapos pinoprosesyon nila yan sa Caloocan. So, pinaano niya sa akin lagi, kailangan ka magmano sa mga yan kasi kung hindi, baka kalabitin ka niyan sa gabi. Alam mo, takot na takot ako talaga. Kaya hanggang ngayon, humahawak ako sa santo.
Humahawak talaga ako sa santo, hindi para gumalaw sila at bisitahin ako, pero para na lang yung magte-thank you po ako sa lahat ng blessings. Salamat po. Bless niyo po yung mga anak ko. Pakiprotektahan niyo po sila. Huwag niyo na po ako kakalapitin. Good night. May mga ganon. Kumbaga, it makes you grounded. And may mga ganon lang, di ba? Na masarap lang ikwento sa mga anak mo. Kasi yung mga bata ngayon, hindi naman na sila matradisyon eh.
Yes.
Hindi naman na sila, wala na silang ganon. So you have to explain. Yung sa mga patay, "Mom, why can't they burn us to the car?" Kasi anak, may pamahiin na kapag hinatid ka nung kamag-anak nung namatay, may susunod at maaaring ikaw yon o tayo yon or any, kung sino man yung relative nila.
Ikaw.
Where did that come from? Hindi na ako sasagot.
<laughs> Oo nga eh.
Eh, hindi ko rin alam kung saan siya nanggaling. Ba't ko pa siya sasagutin? May mga ganun. So, yun yung sana mabuhay ng mga tradisyon sa mga bata or at least maintindihan lang nila kung gaano talaga makapamahiin ang Pilipino.
Mm.
Ikaw, may personal experience ka ba na kakaiba?
Sa set or no?
Sa set?
Sa
Or
Or personal,
personal,
anywhere.
no?
personal.
Sensitive ka ba?
Hindi ako nakakaramdam eh. Ang talagang malakas ang sensitivities, kuya ko at saka ate ko. Mami ko. Pero thank you Lord, na-spare ako. <laughs>
Pero sa set?
Sa set, alam mo, in all fairness, kahit nakakatakot yung location namin, hindi siya mabigat. Nakakaramdam ako ng bigat ng energy. Nakakaramdam ako ng bigat ng aura ng tao.
Mm.
Nararamdaman ko yung tao kung hindi ko magiging kasundo. Unang kita ko pa lang, basta may bigat ako ng dugo. Yung hindi ko alam kung saan nanggagaling. Yung kahit ako kanina, wala namang ginagawa to sa akin ng tao to, pero ba't ang init ng ulo ko sa kanya?
Oo.
May ganon.
Oo.
Tapos after ilang days, mawawala na siya sa set ko. Nang wala akong ginagawa ha.
Oo.
Hindi ko sinasabi kung kanino man na may something ako sa taong to. May ganon akong sensitivities, at least energy and aura. Hindi ako nakakabasa pero nararamdaman ko kung gaano kagaan ang aura ng tao. Dito sa pelikulang to, kahit nakakatakot yung mga eksena, siguro nga dahil ipinanganak siya out of positivity, out of love and trust, walang ganon.
Yun yung sa ano,
Ay.
marathon.
Wala kaming ganong naramdaman, wala kaming bigat, walang maraming paniki sa bahay, maraming peste, pero walang nakakatakot.
Oo.
Siguro nga, at saka kasi even before we started filming the first scene, no first shooting day, nagdasal talaga kami.
Ayun talaga.
Nagdasal kami, and then when we were shooting some scenes na medyo sensitive na makapag-invite ng other elements and other negative energy, meron kaming protector.
That would cleanse the space and kami din cleanse niya after the scene. Lahat naman kasi kami naniniwala sa ganun. So, walang mawawala kung lahat tayo mag-usukan tayo <laughs> dito, dahil bago tayo umuwi, natin iuwi sa bahay ito. Pero kasi nakakatakot yung mga gamit ng PD na nilagay ng PD namin sa set.
Eh, si Ugi yung healer, di ba?
Yes! Eh, siya yung may dala ng usok. Eh, totoong pang-cleanse yung usok na ginamit namin.
Oo. Okay.
So, talagang, inano namin siya, bakla baka naman gusto mong i-share yung positivity na sinisinghot-singhot mo dyan. Kasi all mine naman yan. Magbigay ka nga dito.
Oo.
So kapag nagsiset up sila, nandun kami lahat sa usok kasi nga medyo nakakatakot yung eksena eh. At saka yung dinadasal talaga ni Uge, totoong Latin prayer.
Ah. Oh my God.
So we had to edit out some words kasi nga baka makapag-invite. Dahil malakas ang energy ng Latin prayers eh. Kahit yung mismong protector namin, sinabi niya na, ay, itong prayers na nilagay ko, for protection siya. Hindi siya to invite other negative energies or elements or whatnot.
Mm.
So, kalmado kaming pinaghandaan ni Attorney Joji yung pangkabuuan kasi ano siya eh, confident siya na walang ibang energy na makakapasok dito but we just have love and faith, then we're good to go.
And how is it like po working with your ano po, co-actors po?
Ano, last na daw.
Last na
Oh, last na ba to? <laughs> Alam mo, ang pinakamaganda sa nangyari, ako, I always look forward to creating a family environment sa kahit na anong projects na ginagawa ko.
lang.
Kasi yun na lang naman ang panghahawakan mo, yung makabuild ka ng bagong friendships with new cast, with new people.
Napapag-trip ako, birthday ko yun.
And then, I bring that friendship with me to the grave na itong pagkakaibigan na to, hindi to dahil may project tayo. Yung gusto ko, dinadala ko to hanggang yung matagal, yung totoong pagkakaibigan. Pero pag naramdaman ko to na pinaplastic mo ako, hindi na ako mag-effort sa'yo.
Mhm.
Pero etong set na to, ang sarap sabihin na dahil nga puro lumang tao ang andito, walang pag-aalinlangan masyado. Talon lang agad kami sa chismis. Talon lang agad kami sa mga ganap sa buhay, ganyan. Kain lang kami ng kain, tawanan kami ng tawanan.
Padala ka nga daw ng padala ng
Balik ko si Tanay Lorna, balitan lang naman kami ng pagkain.
Oo.
Pag may binigay siya sa akin, may bibigay ako sa kanya. Mamaya, may babalik na naman sa akin. Hindi na natapos ang nguya namin sa set. Yung talaga, nguya-nguya team na naman tayo today. Pero kasi sa Pampanga yung set namin. So, kain talaga. Yun talaga yung nilook forward. Ah, nag-research talaga ako pagkain sa Pampanga, ha, pues. Ano ba yung pwedeng tirahin dito sa Pampanga maliban sa sisig?
Ay, gano'n.
Yung ano talaga, yung in-enjoy namin yung proseso. And I I'm just proud to say na we were able to build a new relationship that pwede mo talagang, kahit tapos yung pelikula, pwede kayong mag-inuman, pwede kayo na, kung ano man yung mapag-usapan nyo, it's just here.
Oo.
Wala kaming pinag-usapan mga ibang artista na, oh, alam mo ba si ganito, ganyan, ganyan, oh, alam mo ba si ganito. Walang ganon. Yung, wala.
Walang marites. <laughs>
Kung meron man, hindi na namin sinisimulan kasi nga parang ano, bakit pa? Ang tanda na natin para dyan.
Yeah.
Hayaan na natin sa mga bagets yung mga <laughs> ganyan. Nagdaan naman kami lahat dyan sa part na yan, di ba? So parang nag-enjoy na lang kami mag-compare notes sa mga anak namin.
Oo.
Kasi si Nanay LT tsaka si Ate Janice may mga apo na, so apo na yung pinag-uusapan. So ako talaga iniisip ko, shucks. My God, parang sumisikip ang dibdib ko, apo na yung pinag-uusapan dito. Tapos may 20 anyos na kami, Lord, teka muna, teka muna.
<laughs>
Parang hindi pa ako ready sa apo.
Juday, si Lucho, laging bumaviral.
<laughs> Talaga ba?
Oh, cutie.
<laughs> Hindi ko alam. Talaga ba?
Heartthrob, yeah.
Ang gwapo kasi.
Yeah, sa TikTok.
Sa
Ha?
Sa
Sa TikTok?
TikTok, sa ano, oo.
TikTok and sa Reels.
Saan na galing?
Ay, hindi ka ba aware?
Girl, mag-monitor ka ng anak mo.
Sa mga picture, videos mo.
Oo, dahil pinag-aanuhan siya. Crushy siya.
Talaga?
Mm.
Crushy ng mga
Yeah.
<laughs>
Ang tangkad pa.
Gen Z.
Crush ng bata at saka mga bakla.
Oo.
Bakla naman!
Para alam ko isa siya nag-viral nung nag-comeback ang judyannskitchen. Kasi part sila ng first episode namin eh.
Yung pilot.
So, yung pilot, oo. Kasi 3 years ako hindi nag-jack. Tapos, nakita na siya uli, malaki na siya.
Yes.
Mm.
Ay.
Kasi hindi naman sila nakikita nung pandemic eh. Parang yung huling picture pa ni Lucho ng pandemic, botchog na botchog pa siya eh. Tapos, nung bumalik na siya sa football, nung nagluwang na yung quarantine and all, bumalik na siya dun sa fitness routine niya. Kasi matakaw naman talaga siya at saka maayos matulog. So, yung shoot up talaga nung growth hormones niya, kahit kami nagulat eh. Kasi nung pandemic, araw-araw kayo nakikita. Pero every time, nagugulat kami na nakikita namin, lumalaki talaga yung mga anak namin.
Mm.
Right in front of our own very eyes. Parang, tumangkad na naman ba itong mga to? Lumaki na naman ba itong mga to? Parang nasa isang bahay lang naman tayo ah. Ang ano niya talaga, yung gusto mo, teka Lord, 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 please, hindi pa ako ready. Teka muna, teka
Baka may
Wala pang...
muna.
girlfriend na yan.
Alam mo, wala pa. Hindi pa siya, I'm pretty sure naman, nagkaka-crush. May mga binabanggit naman siya sa akin.
Mhm.
Pero parang mas maraming nag-aano sa kanya, yung nagpapahiwatig, ayaw na ng ganun.
Ah, gusto
Gusto
Hmm.
niya.
niya, parang walang hilig, te.
Ayaw mag-artista.
Mas athlete talaga yung mindset niya. Mas gusto niya talagang maging professional football player, at least sa mga pagkakataong to.
Sa ngayon, oo.
Um, Very ano naman, masipag naman mag-aral. Kasi ang usapan naman namin, you can do both. Pero pag may nag-fail sa class mo, sa subjects mo, mag-step back yung football mo.
Mm.
So he knows how to balance everything. Same thing with Johan and Luna. Very open naman sila sa mga bagay-bagay. But si Lucho lang talaga, parang he just finds it na mas interesting ang babae kapag ka hindi niya type yung lagi nasa cellphone. Ayaw niya yan.
Oh.
Ayaw niya yung lagi nagsa-selfie.
Ito na pointers from the mom.
Oo, hindi niya...
Makaluma?
Ha?
Makaluma?
Traditional.
Maari.
Oh.
Maari. Ayaw niya ng bongga yung...
Pero wala pa.
Ayaw niya ng maraming makeup.
Ay!
Ayaw niya yung interesado sa kanya.
Ayaw niya. Oo, ayaw niya. Ayaw niya nung ano, ayaw niya ng... Gusto niya palagi mabango.
Yeah.
Gusto niya yan. Eh, kasi palagi nakasiksik sa akin eh.
Uh-huh.
So, palagi ako inaamoy-amoy niya.
So may pointers ng mga babae.
Pointers na 'to, oh.
So, ano siya,
May strict ka? Ah, naliligaw na ba siya? Tapos may mga sinasabi ka na sa kanya?
wala pa. Kasi wala pa naman din siya masyadong, magkikwento lang siya. Minsan nga inaano ko siya eh, oh, is there like someone already?
Hmm.
Choosy.
Supposedly, but I don't like her anymore.
Oh.
May ganon. May mga ganon lang. Ah, okay. Ang bilis. Basta pag may nakita siyang hindi maganda, hindi kasi siya bumabase basta lang sa looks. May ganon siya.
Mm.
Yung, kasi sa lahat naman sa kanila, syempre yung Luna, hindi pa naman masyado nakakaano eh.
Mm.
Especially kay Johan, ang inaano namin, you know, don't just judge their looks. You know, kilalanin mo, kaibiganin mo, and then, you have to know kasi kung puro ang intensyon. Especially babae yung amin.
Mm.
Si Lucho, wala pa lang talaga sa isip niya yung... Pero syempre may mga moments yan na nag-aasaran sila ni Rai, oh, where did you get to their number, ganyan, ganyan. Pero hanggang doon lang, yung bata pa rin mag-isip kasi hanggang ngayon nanonood pa siya ng cartoons, nanonood pa ng... He's just 14. Technically, kung babalikan natin yung 14-year-old self natin, gano'n naman, di ba tayo?
Yeah.
Naglalaro pa, nagpapatintero pa, nanonood ng cartoons, nagpipiko. Hindi tayo naliligo hanggang pagalitan ng mga magulang natin. Ganon din naman siya.
Hmm.
Natutuwa lang ako na wala siyang pagmamadali. Wala siyang, hindi niya kino-compare yung sarili niya na, kasi yung friend ko may girlfriend na.
Mm.
Chinichismis lang niya. Mom, did you know? <laughs> My friend, Chuchu, has a girlfriend already and he's just 13.
Open siya.
May mga ganon siya.
Mm.
Yung very, very open naman siya. At saka ano pa din, ninanamnam ko tong moments na to kasi malambing pa silang tatlong lahat sa aming dalawang mag-asawa. Yung sinasabi nga namin na napakaswerte namin sa mga batang to kasi hindi sila nahihiyang magpakita ng affection kahit nasa mall kami, kahit nasa restaurant kami, mag-holding hands pa rin yan sa amin.
Oo.
Yayakap pa rin, magkikiss na magkikiss. Parang, these are the moments na hindi mo talaga ano, kung pwede mo lang siyang i-bottle at i-laminate, and lahat na yung, kung pwede mo siyang i-freeze dry, i-preserve lang yung moment na yon, gagawin mo talaga kasi hindi na lahat ng bata ganon eh, 'di ba? Pero sila naman, palagi lang namin nire-remind na talaga ba, ganito pa rin kayo pag 30 na kayo? Of course, why not? Una ko dapat ni-record kaya sa loob yan.
Sana.
Last question.
Iba talaga.
Last question.
Thank you.
Ay, ano yung, ay, last na.
Ay, wala na. Last na daw.
Last na daw.
Ano yung kinakatakutan mo talaga sa life?
As a mom?
As a mom, as a person?
As a mom, siguro, yung hindi ko makita yung kung anong magiging future ng mga anak namin. Kasi yun lang naman ang dinadasal ko gabi-gabi, to be able to give them the best possible future that we could give them. But of course, at the end of the day, kahit naman anong plano natin sa future ng mga anak natin, sila pa rin naman ang makakapagsabi kung ano talaga yung path na gusto nilang tahakin.
Oo,
I just want to see them blossom. I want to see them being professionals in their chosen line of work. And yung makita ko nag-e-enjoy sila ng may family na sila. Yung, ang layo man ang iniisip ko, ang layo man ang tinitignan kong future nila, pero ang bilis ng panahon eh.
kita mo.
Hindi mo masabi na biglang may nagpo-propose na, biglang, hindi ko, Lord. Kapag kami mga dramang eksena, yun na lang yung iniisip ko. Alam mo, ang bilis tumulo talaga ng luha ko. Pag iniisip ko pala nag-propose na si Lucho, Lord, hindi ko kaya! <laughs> Hindi ko talaga kaya. Or pag may nagsabi na kayo na, I'm gonna propose to your daughter. Ay, hindi ko kaya! Hindi ko pa kaya. No, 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 no. <laughs> Yun ang pinaka nakakatakot talaga pag may nag-propose na. 20 lang eh.
Truth.
Mga 22 lang, 22 naman, gano'n.
<laughs> Oo.
Wag naman!
24.
24?
Affected na agad siya, oo.
Oh.
Hindi, hindi. Yung contact lens nagda-dry.
Yung thought eh, no?
Ah, akala ko naman.
Yung thought kasi.
Well, ako naman, nung nag-propose kasi si Rai sa akin, I was 29.
Akala ko naiyak.
Mm.
30 kami pareho nagpakasal eh.
So, 28 sila.
And at that time, feeling namin, matanda na kami.
Matanda na kayo. Mm.
Eh ngayon, ang panahon ngayon, patandaan. Diba? Like, what?
Yes.
Bea is
30, 40, 39?
Hindi natin alam yan.
30 something.
Mhm.
Oh, yan.
38 yata.
30 something.
Kath is 28?
8.
29? Eh, nung time na yun, seryoso-seryoso na kami ni Rai.
Mm.
Nagpaplano na kami ng kasal. So, baka naman sa batch nitong mga anak namin, baka gusto na nilang magsolo. Ay! Gusto, sa akin na lang sila.
<laughs> Gusto pala yun.
<laughs> Paghahandaan ko ang pagtanda namin with them.
<laughs>
Picture na lang.
<laughs> Sure, sure, sure.
Yun pala yun.
<laughs>
Si Luke yung lagi nagva-viral. Nagva-viral siya eh.
Abangan.
Sa
Magti-TikTok na yan.
Talaga ba?
pictures, tingnan mo sa TikTok.
Maghahanap na yan sa TikTok.
Nagti-TikTok naman ako kasi gusto ko malaman kung ano yung nangyayari ngayon. Pero very seldom silang
Juday, pag-greet naman po kay Rachel
Nakita ko sa
Juday here.
birthday.
Kanino?
Rachel.
Rachel?
Mm.
Okay na.
Hey Rachel, happy birthday! I wish you, of course, the best day ever and always be grateful.
Yung interview ko sa kanya.
Happy birthday!
Juday.